So magpapalit tayo ng Zebra Visor. Ito, itong plastic na ito. Okay. Paano palitan? So, hilahin nyo lang to. So, mga ganyan. Dapat hindi siya nakasara kasi may mahawakan. So, sagad nyo lang. Ito, hilahin. Then, ayun, kabilaan. So, ganun na siya tanggalin. Pagkakabit naman, so, palitan ko na ito. Hilahin nyo rin. So, ito yung palatandaan niya. Itong side na to. Ito. Dapat nandito sa lock niya. So, angat nyo muna. And then, paano na matas? Maayos. Hilahin nyo rin dapat muna to bago yun. So, ayun na. So, sa kabila ganun din. Hilahin din natin to. So, ayun. Yun lang. Okay.